Paano mag-build ng paupahan? Number one is dapat may basic knowledge ka about pagpapatayo ng property. Basic lang, alam mo yung mga materyales na dapat bilhin, like ano bang mga bakal, klaseng bakal, anong klaseng bubong, anong klaseng semento, yung maganda para sa property mo. Ngayon, kung wala ka namang basic knowledge about that, dapat meron kang kilalang expert like a engineer, a contractor na mapapagkatiwalaan mo, na kahit iwan mo is matatrabaho ng maayos yung pagpapatayo ng property mo. This is very important kasi alam naman natin lahat na mabilis maubos yung funds sa constructions. So, kaya be very careful sa pagpili ng contractor. I suggest na it's better to have a company na license na magtatayo ng property mo para at least may habol ka. If hindi naman sila license, make sure na na-check mo yung background nila. Marami na silang mga property na naitayo, especially yung rental property para at least master nila to. And choose uh, better quality na materyales sa pagpapatayo. Don't choose cheap na mga materyales kasi nga usually madaling masira yan. And the problem, pag madaling masira ang isang materyales, mas malaki yung magagastos mo. For example, bumili ka ng materyales na murang bubong. Eventually, tatagal lang siya ng mga few years, five years, seven years, and then kailangan mo na rin tanggalin and replace it. So, sobrang gastos nun, especially sa labor cost. So, choose wisely sa materyales. And then, marami nagtatanong, ano bang maganda? Pakyawan ba or arawan sa pagpapatayo ng property? Okay, if you choose a company na magtayo ng property mo, may kontrata yan. For example, within three months, matatapos nila yung ganitong kalaking unit. two units, within three months, matatapos nila yan. So, may contract naman yan, magkano yung total, labor cost, or kung included yung materyales sa pinag-usapan nyo. For me, basahin nyo maigi yung kontrata bago nyo pirmahan. If you need a lawyer, uh, mag-consult kayo sa lawyer to verify kung okay ba yung kontratang valid ba to or hindi ba ako dehado dito bilang isang magpapagawa ng property. So I advise na seek for the help of expert, maaaring seek for the help of other engineers or lawyers or an architect to double check the contract. So, kasi sobrang importante yan. For example, maglalabas ka ilang milyon yan. For the two property, kung maglalabas ka ng five million, six million, syempre dapat hindi ka maluloko doon. Sayang naman yung perang pinaghirapan mo. And then next is Are you really sure na dito ka sa area na to magpapatayo ng property? Ah, anong meron sa area to? Meron ba talagang market to? Kasi baka mamaya magpatayo ka ng rental property sa lugar na to, which is wala naman palang market. Kumbaga, wala kang makukuha tenant kasi wala, looban, sobrang layo sa city, sobrang layo sa school, sa ospital, sa highway. Mababakante rin yung unit mo. So, it's not good for a business. Choose wisely sa magandang location. Even it's expensive, like it's double or triple the price, it's okay. Kasi mababalik naman sa'yo yung investment mong yan. And anyway, yung lupa, tumataas naman yung value niyan over time. Kailangan syempre dumaan ka sa tamang proseso, may building permit, yan tinatayo mo. And you ask permission din if uh, bibuild mo yan sa loob ng subdivision, you ask for H O A or Homeowners Association to build that. And of course, sa municipality, uh, kailangan may permit ka rin para habang tinatayo, may peace of mind ka rin, hindi ka masita. And you need din kasi yung mga yan once na kukuha ka ng business permit. You need occupancy permit. So, at least dumaan ka na sa tamang proseso para hindi sumakit ang ulo mo once you needed the business permit para maging legal naman yung negosyo mong rental property. Sa budget, uh, maraming mga nagpapatayo ng rental property business na hindi natatapos kasi biglang na-short sa budget. Kasi nung nag-usap sila ng contractor, the contractor said it's two million, and then nung tinatayo na, yung two million pala is wala pa yung bubong, hindi pa kasama yung bubong kasi sobrang tumaas na yung materyales, kinulang na. So, make sure na you have at least thirty percent more budget sa sinabi ng contractor. Sinabi niya na worth two million yung property pagpapatayo, at least meron kang two point five or three million para at least meron ka ng gap pagdating sa budget mo. And para tuloy-tuloy din yung paggawa. Yun yung mga dapat mong malaman pag nagpatayo ka ng mga paupahan mo. If may question ka, comment ka lang sa baba. And if you wanna know more, uh, join ka sa group namin, ang All About Rental Property Business and Bahay. Uh, pwede kang mag-ask dyan ng mga question mo. Nandyan din yung mga iba-iba pa mga landlord na katulad natin or mga inspiring din na maging landlord. Bye po muna ngayon. See you po ulit sa susunod.